Happy New Year sa lahat. Ayan, ngayon ay pupunta kami sa grocery store. Magla last minute New Year shopping kami. <laughs> Hindi naman shopping. Bibili lang kami ng gustong bilhin. Gustong kainin mamaya. Daming nag-i-skate na nandiyan na sa tabi namin. Ayan. Ano ba gusto mo ngayon, ate?
Mango Graham float.
Mango Graham. Kaya lang wala tayong
No mango. Like anything you can substitute with ano.
With ano.
With mango.
Hindi, ano na lang, yung parang fruit salad float. May ganun ba? Ako naman, parang ang gusto ko lang din, pareho kami ng panila, no, yung ano yan, yung bihon.
Ginataang mais.
Oh, yun, bukod sa ginataang mais, kasama talaga. Ginataang mais, so bibili kami ng, ano yan, ng, anong tawag doon? Yung malagkit na kanin. Hindi yung glutinous flour ha, yung malagkit talagang grain pa siya. Tapos kasi ibibiko ko din yun. Sana merong mabili dun sa superstore. Kung nasa Winnipeg kami, for sure meron yan. Pero, eh, minsan wala dito. Although meron mang isa din sa Filipino store dito sa Jeeps. Yan. Meron siguro doon. Sana lang hindi ako naubusan. <laughs> Kasi naman late na ako mag-decide na ano. Ayan ang daan. Ngayon, at least maganda-ganda yung snow kasi para lang siyang mga ano, ano pangalan yun? Yung styrofoam na kinakaskas. Nung bata kami eh, ganun ginagawa <laughs> namin sa snow, di ba?
Yeah.
Hindi namin akalain ma-experience namin or alam mo yon yung mamumuhay kami sa ano na may snow. So masaya ba na may snow? Ayos din naman, wag ka lang magtatagal sa labas. <laughs> Yes.
You'll get frostbite.
Yung mga bata mahirap eh kasi pag sa school, talagang may time kayo, di ba?
Yeah.
Na lumalabas talaga sila, hindi pwedeng hindi sila lalabas, no? So, yun lang.
Well, I do have options.
Oh, okay, may ganun ka pala, no? Yung kila JJ naman, do sa middle, ano, not middle school, sa elementary school, ano ako dati, nag-sub, no, not sub, anong tawag doon?
Elementary.
Yung nag-volunteer ako nung wala yung mga EA. Tapos, di, ang lamig din talaga, lalabas sila. Tapos yung mga bata doon kumakain na ng snow. <laughs> Nakakatawa. Sabi ni ate, pag kumakain ka ng snow yung bata, may deficiency, sabi niya. Eh, kaya lang siguro baka curiosity din ng mga bata. Pero yung iba nga ganun, no, yung nagngangalot ng yelo. May ano daw, may deficiency sila. Yan na yung ano. So napakaikli lang, no? Gaano kaikli? Ilang minuto yung nandyan, ate? Ayan na yung Canadian, oh.
4 minutes.
Canadian store, oh. Ganun lang kalapit. Ang mahirap lang yung uupo kang magmamanehong malamig ang sasakyan. Pero at least, parang hindi naman naka-on yung heater natin, no? Kayang-kaya naman. Kasi ano lang naman, ang -6 lang.
Pag mga ganyan lang ang temp, wala yan. Ano mo yun? Ayos pa yung mga ganyan. Huwag lang yung minus 15 pataas. Sakit na sa mukha. Ayan. Daming sasakyan na, oh.
Last minute shopping.
Yes. So, ayan, naubusan kami ng mga <laughs> Grahams. <laughs> Wala tuloy, ano ngayon, wala tuloy Graham, anong pangalan niya?
Float.
Graham Float. May avocado pa naman doon. Ang sarap pa naman ng avocado sa Graham Float, no? Pero binili na rin namin kasi mura lang din naman siya. $2 lang mahigit. Mga napapala ng ano, tsaka wala nang mga gata, ganyan. <laughs> Wala nang, ay nako.
Wala nang pang salad.
Naubos, oh. Daming nagginataan ngayon, ha. Siguro, syempre mga Filipinos, no? Talagang sold out eh. Yung gata doon sa shelf eh. Wala na rin fruit salad, wala na rin, ano pa ba? Konti na lang din yung mga gatas-gatas. Bagay gatas, okay pa naman. Pero yung kwan ang wala. Gata. Ano naman eh. Kaya punta kami sa Jeeps. Kila Ate Sara, bili kami ng gata doon na yun. Asian, ano yun, Asian store yun, no? Tapos parang 1:29 na, alas 2. Sakto lang mapagkayari, magpe-prepare na ako kasi may pasok pa si Harold ng alas 4, ay 4:30. Susunduin siya. Nasa may, ano, bukas din may pasok sila. Ganun talaga doon eh, walang ano, madalang yung meron silang bakasyon. Kadalasan eh, kasi sa sanitation sila, so yung pre-operation tsaka post-op sila gumagawa. So bukas ulit, kailangan merong ano, kasi regular na ng ados. So yung uno, kailangan nilang pasukan yon kasi may kailangan linisin yung planta. Ganon. Ano man ang ano, buti nga eh, hindi siya nasasawa. <laughs> Pero ano naman yun eh, yun ang mainam na pagka ang tao ay sanay sa mahirap ba? Kasi sa barko mahirap, sabi niya nga eh. Walang Sabado, walang Linggo. Puro ano ron, puro Lunes. Tapos walang oras-oras doon, lalo na kapag inspection. Hindi sila natutulog. At tas umaalon palagi. O at least dito, pag uwi niya ng bahay, tapos yung trabaho. Kaya yun, medyo ginhawa naman di katawan niya dito kahit papano. Kahit ba doon eh malaki talaga ang sweldo kumpara dito. Kaya lang talagang ngayon, syempre nasa priority na rin ng tao. Ano yan, nagkakaedad na. Tsaka kami, priority namin na mapalaki yung mga bata ng, alam mo yun, sama-sama kami, guided namin sila na mag-asawa kasi mahirap talaga. Tapos ako din, simula nung Simula nang mawala yung parents ko, talagang mahirap. Yung daddy ko noon talagang mahirap magtaguyod, no, ng mag-isa. Kahit sabihin mo financially, meron, kaya lang, yung iba pa rin yung presence talaga, yung suporta pag nang merong ano. Yung daddy ko kasi noon, nung nag-work si Harold sa ano, para siyang, alam mo yun, yung lahat ng mga gampanin din ni Harold ay ginagampanan niya din sa bahay, ganyan. Eh, mahirap pagka wala talaga. Kaya yun, very important yun. Tsaka siya din, yung bang time na pag-uwi niya, eh malaki na kaagad yung bata. <laughs> Kaya yung dalawang nauna, si Hannah at si Johan, pag-uwi minsan di siya kilala. Kasi eh, ano na sila, malalaki na sila, no? Pag-uwi niya. Ayan, nandito yung Asian store. Okay. No U-turn dito, pero minsan na U-turn talaga ako dito. Namali ako ng ano.
Eh,
<laughs> Dito na lang ako siguro
maneuver.
magmamaniobra. Ayan. Oh. Kainaman lang din talaga no na natuto ako sa Pilipinas mag-drive. Kasi pagdating dito, walang problema sa pagdadrive. Mas nag-exam kami nung asawa ko sa driving. Sabay pa kaming pumasa nung birthday ko. O, di ba? Masaya. Stop. Ayan, nakakamiss ang ano ng ang New Year sa Pinas, no, maingay. Kanina tatawagan namin yung biyanan ko eh. Ang ingay ng mga ano. Hindi nakakamiss yung maingay, no? Nakakamiss <laughs> yung oo, tsaka syempre yung family, ganun.
Yung baba, kumbaga ba yung enthusiastic surroundings.
Oo. Oo, ganun. Masayang salubungin yung ano. Kaya lang sabi ko nga ngayon, iba na yung ano ko, iba na yung pagtingin ko sa ganito, sa bagong taon lalo at yun nga, this year eh, pumanaw si Mami. So, parang kung yung iba very eager sila na magsimula ng bagong ano, bagong taon, parang ako naman ang feeling ko eh, parang ayokong iwan tong taon na to kasi ito'y taon na buhay pa din si Mami kahit papaano. Kasi nung September siya nawala, tapos di man kami nakauwi. Tapos, pero alam kong ano yun, alam niya kung gaano ko namin siya kamahal. Tapos, alam mo yun, yun na lang sana din yung biggest dream ko sa totoo lang. Na maging magkakasama ulit kami dito. Kahit man lang siya makasama namin dito. Kaya lang, eh talagang ganun, may mga dreams tayo na hanggang doon na lang. Hindi naman yun ay para magtampo ka sa Panginoon kasi sa totoo lang napakahabang panahon din nung bonus na binigay niya kay Mami nung simula nang nagkasakit si Mami. May stroke kasi si Mami, tapos yung sa lahi nila, ano yung Sa mga pag, ano yan, yung mga ugat-ugat sa paa. Ang tawag doon, anak, varicose veins. Kaya yun sa kanila. Masama yun kasi sa puso ang tugon nun, no? Kaya lang wala namang way para makaiwas siguro sa ganun. Talagang lumalabas yun. Thankfully kami, hindi kami masyadong mavaricose. Yung lolo din kasi namin sa heart yun eh. Ito, emphysema, tas syempre sa heart na rin. Tas, pero mavaricose yun. So, ganun nga. Ayun. Tapos parang nung nawala siya, ang isip ko nun, parang nawala na rin pati yung kagustuhan <laughs> kong, yung, di ba gusto namin ma-PR, yung ganyan. Parang it doesn't matter anymore, parang ganon. Kasi sa totoo lang talaga ang pinakamahalaga sa buhay is yung, hindi yung status. Secondary na lang yan. Yung pagiging sama-sama talaga ng pamilya. Pero ngayon, ang dream ko na lang, ang dream ko ulit is ma-PR para makuha ko yung kapatid ko na isa. Kasi si Joy yung nasa Australia, madali lang yung makapunta dito. Yung isa talaga ang medyo challenging, no? Kailangan na, ano, tsaka paghandaan. Tapos kailangan PR din kami. Ayan. So, ayun, ganun lang. Kaya wag niyo iti-take for granted yung mga time na kasama niyo yung family niyo, mga kapatid niyo. Kasi napakaikli lang ng buhay. Tapos, alam niyo yun, kung meron kayong mga gusot, lalo na sa immediate family niyo, mag-ano na kayo, siguro this is the time to reconnect and, you know, magpatawaran. Kasi, lalo sa magkakapatid, tsaka sa mga nanay, tatay, and iba yan pag nawala. Iba yung hole na iniiwan niya. Ako nun parang wala na akong ano to live. Wala na akong kagustuhan. <laughs> Pero ganun pa man, syempre kasama sa grieving process yun. Ganun pa man, buti at dumating tong mga pagsubok na to ng matibay na yung strength, ay matibay na yung faith ko kay Lord kasi ano kami eh, yung sa MFC, yung Missionaries Families for Christ, ayan, nag-member kami niyan. Tapos spiritually, talagang guided kami spiritually. And ang laking bagay nun, nung support system din nung family namin, nung family na yun, sa, yun nga, yung Missionaries Family for Christ. Ayan, so, yun lang ang aking ano, bibili na kami ng mga kulang. Ayan, bye-bye. Mamaya ulit. Thank you for watching and Happy New Year, everyone. I hope lahat tayo magkaroon ng great year ahead. Kung hindi man ay maging mapagpasalamat pa rin tayo sa lahat ng challenges. Okay.